Guys, dito ngayon tayo sa kung saan ibibilad yung aking kahoy. Nakasako na 238. Meron pang hindi naisako. Sana abutin ng 300. Yan po yung ating mga tapos nang naisako. Oh. Ito po ang mga, ayan. Po yung mga nakasako na. Hakutin na at sana bukas pwede nang i-tresser at magbilad na rin. Oh, Diyos ko, bigay mo pa ang araw. Mainit ng araw mo para makatuyo agad. Ito. Thank you for watching, guys. Have a blessed day.